Kulang daw siya sa sapatos.
Hala! <laughs> Oh. Magpa-practice ako.
Nang?
Para pag binigyan mo na ako ng totoo.
Ah, okay.
Hala! Thank you, Moshi! Gusto ko talaga kasi original lang.
Oo, sige na, ulit nga.
Ching, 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 ching!
Hi mga kamoshi, so may nakita akong post ni Moshi. Actually, shinare niya lang yung post na yun. So ito siya. Ayan. Nahihilo ako, Moshi. Kailangan ko ata ng Jordan. Kasi yan yung shinare niya na ano. O, diba? Kulang daw siya sa sapatos. Tamang-tama. Ang galing ko. Ready ako, oh. Oh. <laughs> Nararamdaman ko kung ano yung gusto ni Moshi. <laughs> So tara, ibigay na natin sa kanya. <laughs> Let's go! Moshi! May bibigay ako sa'yo.
Hala! <laughs> No eh.
Ano ba eh?
Kakapost ko lang, kaka-share ko lang kanina. Ano, sabi ko nahilo.
Eh kasi ano eh, pang Pasko pa talaga to. Kaya lang, nagki-crave ka kaagad.
Hindi naman sa akin.
Oo. Bisa mo, ang bigat eh. Pakiano nga.
Nagki-crave. <laughs>
Nag-crave ka kasi agad sa Jordan eh. Kaya yan, binigay ko na. Dapat sa Pasko pa yan eh.
Hala! In-order mo?
Oo, matagal na yan dumating. Wala.
No! <laughs>
Ah, diba?
Talaga ba?
Oo, sige. Open mo na.
Saan ka na?
Oo. Kasi wait lang, kasi ikaw, binigyan mo na ako ng ano, bonus.
Oo!
Oo.
At saka yung mga kine-crave mo!
Oo, tsaka yung mga kinikrave ko. Oh. So, ayan, bibigyan ko na rin sa'yo yung kinikrave mo.
Wala, thank you, Moshi.
Ah, sige.
Dapat sa Pasko pa to.
Oh, sa Pasko pa yan. Kaya lang, nagparinig ka na sa Facebook.
<laughs> Thank you, Moshi.
Kaya binigay ko na. Diba? Sige na, buksan mo na.
Wow! <laughs> Nakakaloka. Ay. Oh. Ba't naman?
Buksan mo!
Hindi ko kinikrave ngayon ang Red Horse. Ang kinikrave ko, sapatos. Sapatos ba? Bagong sapatos. Jordan.
Jordan naman to yung box eh. Oh, installment, yung box mo na nauna.
<laughs>
<laughs> At saka Moshi.
Malamig pa, ah?
Oo, syempre, di ba, kakabili ko lang niya, may yelo pa doon.
<laughs> May yelo pa?
Oo, lalagay ko nga rin sana yung yelo dyan eh. Kaya lang, baka masira tong box eh. Tsaka Moshi, di ba? Ano bang nakalagay dun sa ano mo, shinare mo?
Nahihilo ka.
Oo, sabi ko nahihilo ako.
Kasi
Gusto pa, ano, gusto ko ng ano? Wait lang. Nahihilo ako.
gusto mo ng bagong, ako lang kaya.
Kulang yata ako sa sapatos.
Oh.
Nahihilo ko lang.
Oh. Yung sa sapatos, box na lang muna. 'Di ba? Yung nahihilo, ayan, inumin mo to. Tingnan natin kung hindi ka mahihilo pag naubos mo yan. <laughs>
<laughs> Literal na mahihilo ako.
Oo.
Uy.
Ano? Ano?
Pinasa mo. Ako hindi kita pinaasa sa tabo, ha? Meron ka to 13 month.
Bakit? <laughs> Hindi.
Kasi, nung 20, last year yata eh. Last year, niregalo mo ako ng Jordan.
<clears throat> Oo.
Niloko, binrap mo pa nga ako nun eh.
Last,
Nilagyan mo ng ano, yung di, sapatos na fake na hindi pa nakakatalo si Jordan. Di ba yun yun?
oo.
Tapos, nitong year, niregalo mo rin ako bago tayo mag-Cebu.
Oh, 'di ba?
Binigyan mo ako.
Oh.
Asa na yung this Christmas?
Yun na yun. Yung bago tayo mag-Cebu kasi 'di ba dapat yearly lang. Isang beses lang. Na-advance ko na.
<laughs>
Ito rin yung box nun eh. <laughs>
Na-advance na pala. Advance ko na pala.
Oo, na-advance na.
Ah, okay. Sige, sayang to.
So ayan, yan na lang muna ngayon. Ayaw mo ba niyan?
Sayang.
Hindi ka ba nagki-crave dito?
Naman nagkikrave. Pero okay lang, nandyan eh.
Oh.
<laughs> Diba? Ano pang gagawin natin? Eh di inumin natin.
Oo, at least matutupad yung ano na kaya nga binalot ko siya ng ano eh.
Mushi, binasa mo yung kong. Nabasa pa rin.
Huwag mo dyan eh ano, baka basa yung pinagpatungan mo.
Wala, walang basa dito.
Oo, yun nga, oo. Tutuparin lang natin yung wish mo. Kasi nga nahihilo ka, oh. Pwes, <laughs> ubusin mo yan para mahilo ka. Totohanin natin yung hilo mo. <laughs>
<laughs> Hindi pwedeng ano, ma-advance ulit for next year.
Ano? Ano? Yung? Sige, titignan natin. Inumin mo muna to. For now, ito muna.
<laughs> Balan. Sige na. May ginagawa pa ako. Baba visit lang ako. <laughs>
Ayaw mo ba nito?
Ha?
Ayaw mo nito?
Okay na nga, sabi ko nandyan na. Hindi, nandyan na.
Oh, buksan ko na.
Inumin na lang.
Tatagayan na kita.
Mamaya na lang.
Ah, mamaya na lang.
Oo, may maglalaro pa ako.
Oh, tas gamitin natin yung ano, yung umiikot. Oh, di ba? Para lalo kang mahilo. <laughs> Mahilo ka sa tagay. <laughs> Paikot-ikot yun. <laughs>
Sige na, Moshi, doon ka na. Nag-update ako na. Naglalaro ako, doon ka na. Baka di kita matansya. <laughs>
Pag nakaluwag-luwag na lang tayo, bibigyan na lang kita ha.
Promise.
Oo, kasi nga, di ba, galing tayo ng Hong Kong, galing tayo sa gastos.
Oo.
Oh.
Wala pa tayong sobra.
Oh, wala pa tayong ano ngayon extra.
Sa ngayon.
Kasi nga, syempre, kailangan natin muna i-priority yung mga kailangan nating bayaran, di ba?
Sige.
Actually, nahihilo nga rin ako eh.
Hihintayin ko. Ano?
Sa mga bayarin natin. <laughs>
<laughs> Oo, doon pala dapat tayo mahilo, no? Oo, tama.
Oo.
Okay, Moshi.
Kaya, antay-antay ka lang, ha? <laughs> Pasasaan pa't mabibigyan din kita ng Jordan.
Sige. <laughs>
<laughs>
Ulit. Mabibigyan mo ako ulit.
Mabibigyan ulit kita, oh, di ba?
Ayan.
Yan, ng Jordan na gusto mo.
Sige, thank you, Moshi.
Oo.
<laughs>
Lusot. <laughs> Ano yun, Moshi?
Magpa-practice ako.
Nang?
Para pag binigyan mo na ako ng totoo.
Ah, okay.
Hello! Thank you, Moshi! Sukat ko.
Ah, sige, sukat mo, oh. Ay. Ay, ang ganda.
Wow! Kasya, kasya.
Oo, yung isa pa, isuot mo.
Isa pa.
Oo.
Wow!
Oh, ang galing magsintas, oh. <laughs>
Oh, di ba?
Galing, original, ah.
Original!
Oo.
Pag tumutuloy kasi original, di ba?
Oo, sige nga, ulit nga.
Ching, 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 ching! <laughs> Practice lang! <laughs>